Mula diyan ganyan sumasakit siya diretso diyan. Tapos dito.
Pagmula sa leeg, sa batok, pag ano.
Oo, dito lang, dito banda sa gilid siya.
Okay. Kailan nyo pa naramdaman yan?
Tapos diretso siya. Hindi matagal na galing din ako dito nung kailan ba yun, June.
Mm.
Galing na din ako dito.
Ano yung pinaayos nyo sa akin ng June?
Yung, yung parang yung natirang frozen shoulder ni.
Ah, may frozen shoulder kayo dati.
Oo.
O ngayon, kumusta? Okay naman.
Na naano ko na siya kaya lang nararamdaman ko na naman ngayon.
Dito naman.
Sumasakit siya dito.
Iba naman dito.
Mm, dito la dito siya, diretso siya.
Okay. Sa pagtulog yan. Sa pagtulog.
Tapos hanggang dito, minsan parang lumalagatok rin yung ganito ko.
Hmm.
Yung parang dito. Lumalagatok.
Wala naman masakit pag lumagotok.
Oh.
Okay.
Tapos yung dito rin sa balakang ko, masakit siya ang ano.
Sige, karatiin na kita lahat. Oh, eh, huwag ka muna umiga.
Ay, <laughs> sorry.
Pektasan muna natin bago ko humiga. Relax lang. Mm. Mm.
Ayan na
Yun yung sinasabi mo tumutunog.
<laughs> Lumalagatok siya.
Masakit pag ginagano ko?
Ay, hindi naman siya masakit.
Yun ang mahalaga. Ang mahalaga hindi masakit. Kasi pag masakit, pipilitin natin hanapin yung hindi masakit.
Oo. Pati ba nakakapag-dislocate yung
Minsan hindi lang sa buto. Yung mga cartilage na yung puting buto, napupudpud yun minsan may ano, ang mga trabaho natin.
Mm.
Isa pa. Tayo ka.
Mas matanda na, no?
Matanda na, napupudpud na. Okay.
Ah. Grabe.
Mm. Okay, higa kang patihaya. Patihaya, tihaya.
Ay, kaya.
Yan.
<laughs> Di, di na naintindihan yung Tagalog.
Pagayaon. Relax lang.
Hmm.
Okay, higa kang patagilid. Pag Relax lang. Mm. Kabilang side.
Grabe, nagka...
Tutunugan, di ba?
Nagkahiwa-hiwalay na yung mga buto.
Relax lang.
Oh.
Okay, dapa. Ba, ang dami ah.
Naipon.
Naipon ah. June, July, August, September. Relax lang. Yan. Okay, massage mo si madam. Pati dito rin, meron dyan siya eh.
Ay, buti nga ang bilis ko ngayon nakapag-schedule eh.
Ha?
Buti bilis ko nakapag-schedule.
Dati mabilis makaschedule.
Ngayon,
Ngayon nga, mabilis na.
kaya nga, kay si Sir Lawrence ako nag-ano sa WhatsApp.
Binago ko na yun ano eh. Hindi, hindi kay Lawrence yun yung WhatsApp.
Si John po yan.
Si John Travolta. Bukas papaano ko naman to. Papatungan ko kay Ryan ng kulay violet. Para mag maglaban yung ano. Mami, oh. Higa ka. Si Yaya. Para mag ano na talaga.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Silver.
Konti pa po.
Silver violet.
Dalawang kamay po niya.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo.
Grabe, ang bigat mo naman.
Tayo ko po.
Grabe, bigat. Diyan ka na muna. Mga nasa ninety-two kilos yan si Roy eh.
Grabe. Ano nga yung diet?
Nagda-diet na nga, hindi na kaya kumakain ng anim.
Ay, grabe.
Tatlo na lang.
Wala na extra rice. Mabuti malapit lang ako dito sa inyo.
Buti. Diyan lang naman ata kayo eh. Sa Q C.
Opo, sa may ano,
Po kayo.
Regalado.
Kapit lang pala eh.
Regalado.
Kaya anytime, pag may masakit-sakit, takbo agad dito.
Para hindi lalala, di ba?
Opo, oo.
Yun ang pinakamaganda na agapan ka agad. Kasi once na napapabayaan, siyempre, lumalala siya.
Yung frozen shoulder ba, bumabalik yun?
Bumabalik yan, ha?
Ah.
Eh, siyempre, sa pagtulog. Bumabalik yan. Lalo kung diabetic ka.
Ay, hindi kasi ano.
Lumilipat-lipat nga lang, di ba? May naririnig nyo na may mga kwento nila dati dito.
Opo, oo.
Nakasurvive na sila.
Mm.
Mga ilang buwan.
Diyan na naman.
Yung kabila naman.
Oo, lumilipat pala yun.
Lumilipat daw. Sa ano kasi yan, sa pagtulog natin, minsan kasi, ang tagal natin inuuna yung kamay natin, apat na oras, tatlong oras tayo natutulog.
Mm, gano'n. Minsan ka gano'n.
Oo. Kaya kailangan pag sumakit, ilang araw na sumasakit, paayos nyo agad. Para hindi na kayo umabot sa frozen. Ano frozen na to eh. Hmm? Oo, oh, wala nang frozen yan eh. Wala nang frozen.
Na-defrost, na-defrost na.
Na-defrost na eh. Patayin nyo lang yung ano, rep nyo. Okay.
Ay, salamat.
Salamat. Huwag lang maliligo ha.
Wala yung, wala ka ngayon yung pakain na baboy.